Hindi ako gumising ng maaga para mag-fishing, mga idol. Kinalamian, mga idol. Ating luto, mga idol. Yun. <laughs> Good morning po, mga idol. Magandang magandang araw. Medyo wala nang mga ulan-ulan ngayon. Ayan, magandang araw pala sa inyo lahat, no? Maaga kami nagising. Araw ngayon, Linggo. Bali, pag Linggo, si Maika magtitinda yan sa ano, mga idol, sa tabuan ba. Kaya kanina, alas 2 ata yun, nagising na ako. Gumawa na kami ng tinapay. Bali, hindi ako gumising ng maaga para mag-fishing, mga idol. <laughs> Bukod sa ano din kasi, bukod sa pangingisda, pagkakarpintero, tsaka iba pa, mga idol. Meron din tayong kaunting talent sa paggagawa ng tinapay. Pinabili nila mama ba, kaya kanina gumawa. Bali, ano to, mga idol, daily vlog, no? Daily life vlog namin. Kada umaga, kada umaga kasi ako nagluluto ng tinapay, mga idol. Ito siya, mga idol. Pag may magtatanong kung ano yung recipe, papakita ko lang sa inyo sa susunod, mga idol. Hindi ko na pinakita kanina kung ano yung paggagawa. Bali, ano to? Pan de coco. Ito yung tinapay na may palaman na bukayo, mga idol ba? Yung niyog na niluto. Yan, ito siya, mga idol. Bali, marami-rami to. Dalawang naka, ano ako kanina. Nakadalawang masa. Kaya siya makintab. Yan, medyo makintab yung taas, mga idol. Kasi pinahira namin ng itlog. Bali, pinapaalsa na lang namin para lutuin. Yan, umalsa na siya, mga idol. Malalaki na. Meron pa dito. Ito yung ilalako ngayon ni Maika, mga idol, dun sa terminal, no? Pag hindi ako nakakalabas kasi sobrang pagod din, mga idol ba, pag umaga. Kadalasan kasi pag ganito, tinapay, alas 2 pa lang, gising na, alauna. Naggagawa na, mga idol. Matagal din kasi siya gawin. Pero yung pagluto nito, ano na lang siya, mga idol, madali-dali na lang. Ito yung Francis, no? Ito yung walang palaman, plain lang siya, mga idol, hiniwaan lang siya sa gitna. Tapos pinahira ng itlog, no? Nasa mga ano to, 80 piraso. Bali, yung ano nito, lako nito dun sa palengke, ay sa terminal. I-ano ko sa kanila, yung kumbaga galing sa akin, 10 piso per piraso. Pero masarap siya, mga idol. Native bread kasi to. Ito yung ginagawa nila mama. Kaya simula nung pumunta sila mama sa Maynila, nanghinayang kami na hindi ipagpatuloy ba. Kaya kami na lang yung nag-continue. Nagpaturo na lang ako kay mama na kung paano gawin. Kaya ito, awa naman ng Diyos, ay naka ano din, natuto din. <laughs> Saglit lang, mga idol, no? Bali, pang ano na to, pang Ilang linggo ko na nitong gumagawa, mga idol. Pag ano naman, pag Lunes tsaka Biyernes, may naglalako sa amin si Mabili. Bali, nilalako niya dun sa ospital. Tapos, yung dala niya, salbaro tsaka tinapay, no? Ipapakita ko lang sa inyo, mga idol, kung ano yung ibang ginagawa namin bukod sa mga fishing adventure natin ba. Kasi part din to ng ano namin. Part din to ng buhay namin, no? Pinapakita namin sa inyo kung ano yung nagagawa namin dito. Nagagawa. Bali, dito natin lulutuin yung mga idol. Yan, ito yung pugon. Meron kami lutuan na oven. Kaso ano siya, yung malakas sa gas ba? Bigas kasi yun, mga idol. Malakas siya. Kaya dito ko na lang niluto sa pugon. Kahoy lang. Tapos wala na. Goods na siya, mga idol. Bali, yung taas yung may malakas na apoy. Tsaka yung ilalim mild lang. Tama na, mga idol. Ginaganyan ko sa pagsukat, oh. Para malaman siya kung mainit na ba o sakto na, sakto na siya, mga idol. Pwede na siyang lutuan, oh. Parang sobrang init na nga eh. Bali, ano to? Dadalhin ni Maika doon nga sa terminal. Maaga kasi siya pupunta. Tabo kasi ngayon pag Linggo doon sa terminal, mga idol. Kaya ganito yung ginagawa namin. Asan na yung nauna dito, be? Ito na. Muna na una? Bukod sa tinapay, mga idol, meron ding ititinda si Maika doon. Salbaro. Gawa ko yan, tsaka gawa din ni Muy Muy. Nagawa din si Muy Muy ng salbaro, mga idol. Ilang piraso yung madadala mo ngayon, salbaro?
50.
50 pieces? 50 packs, mga idol. Yan. Bali, 10 ano yan, ito.
52.
10 piraso yung laman nito, mga idol. May ano na kasi, may pwesto na si Maika doon sa terminal, mga idol ba, kaya madali na lang para magtinda siya doon. Pag nagluto ako doon sa ano natin, gumagamit ako ng flashlight kasi madilim. Ito, mga idol, okay na to. Pwede na itong lutuin. Dito sa trabahong to, mga idol, yung kalaban mo lang talaga dito, yung init ba. Kaya nga nagsusumbrero ako pag nagluluto ako kasi ito. Yung singaw ng ano ba, kahit nilagyan siya ng takip, mga idol, sobrang init pa rin yung singaw niya ba. Madali na lang yung pagluto kasi ano lang siya, mga idol, saglit lang siya, hindi kagaya talaga sa paggagawa ng pagpipigura ba. Init na ilalim. Dapat din tansyado yung ano mo talaga. Pag tansyado yung apoy mo dito kasi pag nasobrahan sa init, maano siya, mga idol, yung madali lang siya maluto ba, yung maahat.
Babad ka dito pero hindi naman siya aabutin ng ilang oras, no. Pag nagluluto, dali lang siya mga idol. Hindi kagaya dun sa Salbaro na matagal talaga kasi maliliit ba. Ito, madali lang. Maganda din yung kulay niya mga idol pag ano, no, pag naluto na kasi nga pinahiran siya ng itlog sa taas. Ayan. Bilis lang pumula mga idol. Pag ano kasi dito, marami na kasi naghahanap sa tinapay na ito mga idol. Lalo na pag mainit-init pa siya ba. Sobrang kasarap niya kasi mga idol, kaya sayang pag hindi namin pinagpatuloy ba. Sayang naman mga idol, no, yung income. Dagdag na rin yan. Tsaka ngayon, kailangan talagang kumayod ng doble. Kasi yung mga bata, malapit na mag-aral si Calvin. Tapos wala pa kaming ano ba, mag-iipon pa kami para sa pag-aaral niya. Kunti-kunti mga idol ba. Kasi pag sa YouTube naman talaga ay yung income di na talaga sapat, no. Malalaki na yung mga bata. Kailangan na talaga ng extra income talaga mga idol. Iba na talaga dati kaysa ngayon, no. May income naman siya pero hindi na talaga ganong malalaki, hindi kagaya dati ba. Kaya nagsi-sideline kami ng ganito kada araw, di baling mapuyat mga idol. Basta makaano ba, makaano sa araw-araw. May ano naman siya, may tubo naman siya, kalahati din sa ano mo, sa puhunan mo mga idol, no? Bukas papakita ko sa inyo kung paano siya ginagawa, no. Siguro yung pagtitimpla, pag may manghingi sa akin ng recipe mga idol, bibigyan ko. Walang problema yan. Para din sa mga gustong magluto ng ganito ay masubukan nyo din mga idol, no? Sa lugar nyo ba? Kasi dito sa amin, hinahanap talaga yung panbisaya mga idol, tsaka yung salbaro. Kaya nanghihinayang tayo pag ano siya, yung mawawala ba, kasi ito na yung kinalakihan namin na hanap buhay. Bukod sa pagkakarpintero ni Papa, ito na talaga yung pinagkukuhanan din namin ng income. Si Mama nung andito pa sila, ito lang yung ano sa kanila, yung income. Tapos nasa bahay ka lang. Yung ano lang nito ay babad ka sa init. Ayan, luto na mga idol. Babad ka talaga sa init mga idol. Yun lang talaga yung number one na problema nito. Yung sobrang init talaga ba. Pero okay lang yan mga idol. Ganyan naman talaga yung buhay mga idol, no? Weather ba.
Napakainit. Dali lang siyang pumula. Pati yung ilalim, pula na siya agad. Yung bukayo nito, luto na. Bali yung lulutuin na lang, yung tinapay. Yan. Para siyang ano mga idol ba? Native bread mga idol. Native bread talaga kasi ano siya, sa probinsya ba? Panbisaya yung tawag sa amin ito. Pag ganito mga idol, masarap parisan sa kape. Mainit-init pa. Yan. Tsaka mabango siya kasi yung sinapi namin, imbis na papel, dahon ng saging, no? Dagdag ano din yan mga idol. Dagdag aroma din sa tinapay na ginagawa natin ba. Ayos na rin to. At least may ano tayo, no? May extra ba? Extra mga idol. Kaya minsan, pag hindi ako nakakapag-upload ng video, simula kasi nung pumunta sila mama sa Maynila, ako na yung pumalit. Siguro pag napapagod ba, hindi talaga ako nakakalabas mga idol. Kaya nga minsan kadalasan, gabi lang ako lumalabas. Pag kaya lang, pero kadalasan mga idol, pagod talaga yung katawan. Kasi madaling araw pa, gising na. Yun yung isang ano mga idol ba. Tapos pag umaga pa, may iba ka pang gagawin mga idol bukod dito. Kaya medyo napapabayaan ko na nga yung pag-vlog mga idol. Kaya binidyo ko na lang din to. At least alam nyo din po mga idol ba, kung ano din yung mga dahilan kung bakit pag hindi tayo nakakapag-upload. Pag kaya ng katawan, ay magbablog talaga ako, no. Magbablog talaga mga idol. Bilis lang maluto mga idol. Ito yung babalutin ni Maika, dalawa. Ano niya, yung tigda dalawa sa isang plastic ba. Ayan, ito na yung ating luto mga idol. Ganyan yung forma niya mga idol. Sa malapit lang dito sa amin, pwede po kayong mag-order. Bali, ano siya, makintab siya mga idol kasi pinahira namin ng itlog. Eh, muntik pa mahulog. Ganito yung display niya mga idol. Yung ano pa, mainit pa talaga. Ayan o, grabe mga idol. Perfect na perfect talaga sa kape. Naluto ko na yung dalawang tray, no. Grabe. Umaga pa lang, lagatak na talaga <laughs> yung pawis. Sobrang ano talaga, sobrang init. Ay, taba. Napaka ano mga idol, napakainit talaga pag pagluluto ng ganito. Ayan, umalsa na siya mga idol. Lalaki na mga idol.
Ay, naku. Ay, ni kalingaw, mga idol. Ito yung ano ba? Maganda din sa ano na to, hanap buhay na to. Dito lang sa bahay, no? Dito lang sa amin. Yan, mamaya pasilip ko lang sa inyo, mga idol, ha? Kasi may nagpa-sound check sa gilid, oh. <coughs> Hindi ka nalalayo, andito ka lang. Tiisin mo lang yung init ay sigurado kakapera. Magkaka ano ka, mga idol. Dami-dami pa itong lulutuin ko. Ilang ano pa din yan, mga idol. Pero madali lang to kasi mainit naman, mga idol. Ano, mga idol, oh. Kinalamian, mga idol. Niriripak na ni Maika. Niluto ko na rin yung Francis, mga idol. Ito. Ganyan, dalawa, mga idol, sa isang plastic. Bali, bibenta niya yan kung magkano niya ibenta, no? Basta 10 piso, puhunan namin dito, mga idol. Sa kanya na magpapatubo kung magkano <laughs> ibenta niya. Sarap, mga idol. Para isang kape ba? Mainit na kape, mga idol. Lalo na yung kakao, tabliya ba? Sus. Tingnan niyo ito, mga idol. Hi, mga idol.
Good morning.
Morning, kuya. Nagluto ka bread?
Wa.
Yan, mga man. Malapit na maubos. Yung sinalang natin.
Sleeping night.
Sleeping night ka. Grabe, mga idol. Para ako naligo. <laughs> Kape muna tayo, mga idol. Hindi pa ako nagkakape ba simula kanina. Sarap nito, mga idol. Pares natin sa kape. Ano ba? Papainit. Habang nagluluto tayo, kape tayo, no? Kasi ihahatid ko na rin si Maika doon sa terminal. Ito na yung last na lulutuin ko na tinapay. Ubos na, mga idol. <coughs> Parang medyo puti pa. Ay, nako. Sarap nito. Perfect talaga, oh. Umuusok pa. Tapos, pares sa kape ba? Kahit pure lang na kape yung ginamit ko.
Ay, may kape eh. Pahan pa yun nga. Pero, dalhan na, mga idol. Puno yung ano, Tupperware. Ilang piraso ba?
Hintayin ko po.
Ha? Umabot na 80?
80 piraso na dun.
Ha?
80 piraso.
80? 80 piraso, mga idol. Binalot lang, bali 40 na pack. Ito dalawa. Magkano benta mo niyan?
25 per balot.
Grabe po, ginansya may kamay, idol. <coughs> Tapusin na lang natin kape, mga idol. Hatid ko na siya, mga idol. Ready na kasi yung ano niya, yung paninda niya ba?
43.
43? Anong oras na?
Oras na para lumarga.
Larga na kami, mga idol. Sarap niya. Bukas, gabi siguro, ay madaling araw, papakita ko sa inyo yung pagtimpla nito, no? Masarap talaga siya pag mainit. Mainit pa ba? Pero pag lumamig, ano din naman, idol. Pero the best pag mainit-init. Hindi nakakaumay ba? Pareha ng kape na ano, black. The best, mga idol. Ito yung lahat ng dadalhin ni Micah, mga idol. Yung tinapay, tapos yung salbaro, isang balde.